Gilas Pilipinas binanatan matapos tambakan ng Australia, fans naglabas ng sama ng loob. Disclaimer, ang mga opinyon at pananaw na mababanggit sa video na ito ay mula sa may akda at sa mga netizens na nagbigay ng kanilang komento. Ito ay hindi opisyal na pahayag ng alinmang institusyon o organisasyon, layunin lamang nitong maghatid ng impormasyon at komentaryo batay sa pampublikong datos at mga mapagkakatiwalaang sanggunian. Grabe mga kabuz, mainit na naman ang usapan sa social media matapos ang laban ng Gilas Pilipinas kontra Australia. Imbes na celebration, naging open forum ng sama ng loob ang comment section, at kung akala nyo puro bash lang, may halo ring constructive criticism na dapat seryosohin ng ating basketball program. Sa unang tingin, obvious na obvious mismatch ang laban, malalaki na mabibilis pa ang mga players ng Australia, kahit yung mga big men nila parang mga guard sa bilis ng galaw at deadly sa tres, samantalang tayo kahit may mga higante gaya nina June Mar Fajardo at Japeth Aguilar, aminado ang fans na mabagal na ang footwork at hirap sumabay sa bilis ng FIBA game, kaya naman halos lahat ng rebound at second chance points na pupunta sa Australia. Pero kung height lang sana ang problema, baka may laban pa. Ang mas malala, butas na butas ang depensa sa perimeter. Ilang beses nang sinabi ng fans, walang closeout, laging late ang bantay, parang shooting drill lang para sa kalaban. Hindi rin maganda ang switching at rotation kaya may mga shooter na naiwan na libre-libre, at syempre kapag nakakashoot ang kalaban ng sunod-sunod mula sa labas, mahirap na talagang habulin. Dagdag pa riyan, over-reliance kay Justin Brownlee. Oo, idol natin si Brownlee at siya talaga ang puso ng Gilas sa maraming laban, pero laban sa Australia pinaghandaan siya, binantayan ng mahigpit na limit sa 10 puntos lang at walang ibang consistent scorer na pumalit para buhatin ang opensa. Para bang naulit ang kwento ng Cleveland Cavs noong 2015 NBA Finals, binantayan si LeBron ni Andre Iguodala at nawala ang offensive rhythm ng buong team. Offensively, parang Parba style pa rin ang laro ng Gilas, mabagal, maraming dribble bago umatake at madalas hero ball kapag naghahabol, wala masyadong set plays para sa catch and shoot o mabilis na ball movement na epektibo sa FIBA, samantalang Australia halos textbook FIBA basketball, mabilis magpasa, laging naghahanap ng open man at walang sayang na possession. At eto pa, kakulangan sa outside shooting. Sabi nga ng isa sa mga fans, walang outside shooting ng Pilipinas pag naghahabol na sila, old school pa rin, at kapag di pumapasok ang tres bumabagsak ang momentum, samantalang Australia kahit dikit ang depensa may pumapasok pa rin. Hindi rin nakatulong na wala sina Kai Sotto at Renz Abando sa lineup, dalawang batang players na may size, athleticism at versatility na pwedeng magbigay ng bagong dimension sa laro. Maraming fans ang nagsabi kung may Kai hindi sana ganoon kadali makapasok sa ilalim ang Australia. Pero higit sa lahat, bumabalik tayo sa matagal ng sakit ng basketball sa Pilipinas, kulang sa long-term program, habang ang ibang bansa gaya ng Australia ay may solid system at chemistry na ilang taon binubuo, tayo naman kadalasan ay buo lang ang lineup ilang linggo bago ang tournament, kaya naman kahit talented ang mga players individually, mahina ang execution at communication sa loob ng court. Kaya mga kabuz, ang tanong ngayon, paano ba babangon ang Gilas mula sa pagkatalo na ito? Overhaul ba ng lineup ang sagot, palitan ba ang sistema, o baka naman panahon na para mag-invest sa grassroots at long-term program para sa international competition?
Isang bagay ang malinaw, hindi sapat ang school intram style sa FIBA level, at kung gusto nating makipagsabayan sa mga higanti ng mundo kailangan din nating maging higanti sa skill, sistema at puso. Maraming salamat mga kabus sa panonood ng ating mainit na balita ngayong araw. Kung gusto nyo pang makarinig ng mga usaping mainit at may bigat sa mundo ng sports at showbiz, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Abangan natin kung anong susunod na hakbang ng Gilas Pilipinas at kung paano nila babawi sa susunod na laban. Ito ang Buzz Pinas, laging nakaantabay sa mga balitang umaalingawngaw sa buong bayan. Hanggang sa muli at ingat lagi mga kabus.